For today's video mga higala, no, may napapansin tayo mga higala, no, na si ate ay buhat-buhat niya yung dalawang repolyo, ay isa sa pala siyang kargador dyan sa loob ng Balintawak mga idol, no. Kung anong gawain ng mga lalaki ngayon mga idol, no, ibang iba talaga sa panahon ng mga idol, ay kaya na rin palang gagawin ng mga babae mga idol, no. So ayan. So isa namang kapwa nating kargador, no, ay dati siyang veterans dyan sa loob ng Balintawak na matagal na nating hindi nakikita, no, na si Tatay Jerry dahil sa na-stroke daw siya. So ayan, at nanghingi ng pagkain sa atin. Siyempre wala tayong ano, uh, bibigyan natin ng pagkain. Ayan, at uh, titik out daw niya, hindi daw siya dito kakain dahil hirap daw siya mga kasubo. So titik out daw yung mga idol, no. So ayan na. At pinapili, pinapapili natin siya kung ano yung gusto niyang pagkain. So ayan, let's go. Samahan niyo ako mga idol. Paki-follow ang page natin at YouTube channel natin mga idol, paki-subscribe. So ayun na, binigyan natin siya ng, binilhan na natin siya ng pagkain kay Ate Dinya. Dahil alam naman natin mga idol ay ating kapwa kargador yan. So veterans po yan dyan. Dahil sa uh, di natin masabi kung anong sakit na darating sa iyo, no, mga idol, no. Tapos napapansin ko kay Tatay Jerry, parang wala na siyang mga anak na mag-aalaga sa kanya, no. Kaya tinulungan na natin. Sabi ko, pupunta ka lang gabi-gabi, bibigyan kita ng pagkain, no. Yan. So malapit lang naman siya dyan mga idol, no, mga higala. So ayan, pinapapili natin siya mga idol kung anong gusto niyang pagkain. At pinili yung longganisa mga idol. Sabi ko, wag ika yung dahil bawal sa'yo yun. At baka madagdagan pa yung sakit mo, no. Pinili natin yung embutido at itlog dahil wala namang ibang pagkain dyan mga idol. So kahit sa ganung paraan mga idol, nakakatulong tayo sa kapwa nating kargador, no. So ayan na, tuwang tuwa si Tatay Jerry dyan sa loob ng ano na nabigyan natin ng pagkain, no. Ayan, tuwang tuwa. At siyempre masaya na rin si Coco Matos T V Vlog na nabigyan ng tulong, no. So <clears throat> hindi pa naman tayo as in kilala mga idol, no. Eh kung sakaling meron tayong pagkakataon na makilala tayo mga idol, no, at hindi tayo magdadalawang isip na tumulong sa mga kapwa natin mahirap, no, lalong lalo na kung saan tayo nagsisimula mga idol, no. Dahil diyan talaga ako galing sa, sa Balintawak mga idol, no. Isa tayong kargador din dati, no, na nag-aral, nagpoporsige. So hindi pa naman sa panahon ngayon idol na natupad yung pangarap natin, pero nagpapasalamat tayo idol dahil diyan tayo pinagtapos ng college mga idol, no. Kahit papaano, kahit bibigatin yung tuition fee natin, nakuha natin yung mga bayarin, no. So ayan na. <clears throat> At ramdam ko na grabe, sobrang saya ni Tatay Jerry na nabigyan natin siya ng pagkain, no.
At ayun na. So panoorin nyo naman. Na. Okay. Okay, ingat ha, ingat. Pabalik-balik ka lang dito, kay kunin kitang alalay. Ha? Tulak tayo dito, ganito karami. <laughs>
Yeah.